Hi guys! Welcome back to my channel. Ngayon guys, pupunta kami sa simbahan. Ang gagawin namin guys, pupunta kami ngayon sa simbahan kasi doon kami magtitirik ng kandila para sa mga kaluluwa. Kasama ko si Onel. Dalawa kami ni Onel pupunta sa Good Shepherd.
Kaya, never naman
Ayan guys, dito na kami sa simbahan. Pupunta na kami ng simbahan. Hindi naman sana mag-ano kami. Magtra-tricycle pero ayan guys, nandito na kami sa simbahan. Si Onel, iniwan na ako. Ang bilis maglakad. Ayan guys, nandito na kami sa simbahan. Pipili lang kami ng ano, ng kandila. Para ano kayo? Ito oh, yung white. Hindi, wag. Wag black. White. Ito white, ang dami. 6 pieces. Dalawa sa akin. Kuha ka ng apat. Oo. Tapos wait lang. Bayaran natin kasi 5 pesos isa. 6 yan, no? Oh, sindihan na natin dito. Ako pa, hindi ako. Pasindi rin ako. Dalawa sa akin. Ayan, magsisindi na kami ng kandila para sa mga kaluluwa. Sa mga lolo, lola, sa mga kamag-anak na nasa mga malalayong lugar. Ayan na hindi namin mapuntahan na yung mga puntod. Ayan, sa inyong lahat ito, sa inyong lahat, mga kaluluwa. Para sa inyong lahat itong kandila na ito na tinitirik namin ngayon ni Onel. Nag-aalay lang ako ng dasal.
Kuhanan mo. Tara, punta tayo. Ayan, tapos na kami nakapagtirik ng kandila. Uuwi na kami ni ano ni Onel.
Lakad tayo?
Hindi, ano tayo, lalakad tayo.
Lakad tayo?
Sakay na lang tayo, bibili tayo ng ano, insulation. Bibili kami ng insulation, guys. Kasi yung bubong namin sa taas, mainit. Sa taas. Ito oh. Tricycle na lang tayo ulit. Mamaya na lang ulit mag-video. Ayan guys, nakabili na kami ng insulation ni Onel. Pauwi na kami. Ano, Nel? Ano na lang tayo? Nel, bili na lang tayo. Anong gusto mo? Ano? Ala, Chowking? Diyos ko, magcha-Chowking pa tayo. Wala na tayong money. May ano pa. Ha? Wag na yan. Ayoko. May pera ka. <laughs> Ayan, thank you so much for watching. Bye-bye. Yun, si Onel na una. Nel, bili tayo ng ano. So, Mexica! <laughs> Bili tayo ano, Angel's Burger. May ano po kayo, putlong? Magkano? Pabili ako isa. Ayan guys, habang hinihintay namin yung niluluto. Ayan si Onel, hinihintay lang namin kasi niluluto pa yung order namin. At pagkatapos ay uuwi na kami. Ito na yung order namin. Pauwi na kami ni Onel. Ang dilim ng camera. <laughs> Ayan, mamaya na lang tayo ulit mag-video. Bye-bye! Ayan guys, nandito na kami sa bahay. Nakauwi na kami ni Onel. Tapos ngayon, kakain na kami ng pinili ko na ano na putlong <laughs> sa Angel's Burger. <laughs> Sabi ni Onel kanina, ano, Okay siya? Ayan guys, nandito na kami sa bahay. Si Onel ang humahawak ng camera. Naubos niya na yung sa kanya. Ako ngayon ko palang kakainin. Kasi ewan ko ba dyan sa camera na yan? Biglang nagloko ba naman guys? Tapos yung nung ano, nag-blurred. Kanina nagagamit din naman namin sa labas, nung nasa labas. Pero nung nakauwi na kami, nag-blurred siya. Kaya ibinaliktad ko na lang yung camera. Kaya kain tayo lahat. Kain tayo mga guys. Kanina sa simbahan, papasok pa sana kami sa loob. Kaya lang, nag-aayos yung ano yata, may inaayos dun sa loob. Kaya hindi kami nakapasok. Doon na lang kami sa labas. Ang mahalaga, nakapagtirik kami ng kandila. Marami nagtitirik ng kandila, ano?
Mm.
Okay pa? Kain tayo. Kain tayo. Kain. Kain tayo lahat dyan. Masarap yung ano, yung putlong ng ano, ng Angels. Angels Burger, no? Angels Burger, Onel. Yung ano nila, putlong hindi maalat. Tama lang ang lasa. Kain tayong lahat dyan. Kakain. Kain tayo. Ayan, okay na ako guys. Thank you so much for watching. Bye-bye.
1 hour later.
Ayan guys, tingnan nyo ang itsura ko. Katatapos ko lang magkabit ng insulation.
Ay nako, upo muna tayo. Ayun guys, at dito na nagtatapos ang vlog natin for today's video. Yan, ang dami kong nagawa ngayong araw na to kanina guys, bago kami ni O'Neil pumunta ng simbahan para magtirik ng kandila. Naglaba muna ako guys. Ayan, naglaba ako. Hindi ako namalansya. <laughs> Nag-ano ko, yun, pagkatapos ko pala maglaba, inano ko muna yung sinampay ko dito kasi kanina parang biglang bubuhos ang ulan. Kaya diba guys, sobrang haggard na haggard ang lola ninyo. Pero okay lang yan, laban-laban lang tayo dyan. Okay, thank you so much for watching. Bye!